Na-display na natin lahat. Nakapagod din pero okay lang. Ganun talaga ang buhay.
Mula sa lagare hanggang sa video.
Ayan.
Kitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan sa
Ayan, good morning mga Ka Rhenzley Friends. Pa, panibagong morning at panibagong vlog naman tayo ngayong umaga. Ayan mga Ka Rhenzley Friends, samahan niyo ako at tayo ay uh, mag-display sa ating mga paninda dahil nga tuwing gabi, tuwing umuwi ako, nililigpit ko dahil nga ang shop natin ay ginagawa. Nag second floor sila sa taas, gumawa sila ng forma sa slab. Kaya ito mga Ka Rhenzley Friends, uh, tuwing umuwi ako, ayan ang nangyayari sa aking uh, mga paninda. Ayan, makikita niyo mga paninda ko, nakaligpit lahat. Oh. Uh, di ba? Walang kalaman-laman dyan. So, samahan niyo ako at tayo ay mag-display. Ayan, good morning. Ayan, samahan niyo ako mga Ka Rhenzley Friends at tayo ay mag-display ng ating mga paninda. Alright? Dito tayo. Dito tayo. Ayan. Ayan, samahan niyo ako at tayo ay mag-display. Martilyo.
Mula sa lagare hanggang sa video. Sipag at tiyaga, di tayo susuko. Tumutulong sa kapwa, nagsusuporta.
Martilyo ulit. Maliit na martilyo.
Para sa pangarap, tayo'y lalarga.
Ganito ang ginagawa ko mga Ka Rhenzley Friends pag may ginagawa yung shop mo, uh, gumawa sila ng second floor sa taas, bale gumawa ng forma ng slab.
Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay.
Ito ang ginagawa ko.
Like, share, comment, subscribe.
Uh, uh, lahat ng paninda ko nililigpit ko kasi nga baka mamaya tumutulo yung bubong natin.
Dikitan, lapagan, walang iwanan.
Kaya nililigpit ko at tinatakpan ko ng mga lona.
Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan.
Right, para hindi sila mabasa.
Trabaho at YouTube, pinagsasabay. Pawis at oras, di nasasayang. Bawat content, puso ang puhunan. Tagumpay natin, ating paghirapan. Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Dikitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Sa lagare tuloy yung biyahe. Bawat hakbang may bagong aral din. Pangarap tinupad, walang atrasan. Rhenzley Vlogs, nandito ka na. Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Dikitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Salamat sa Team Rhenzley Y T Support. Sa inyong tiwala, tayo'y susulong. Bilang founder, ako ang guguhit at gagawa ng kulay sa ating daang mahirap mabuti.
Rubber mallet, pantay.
Vlogs, tayo'y magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Dikitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan.
Handle ng martilyo.
Salamat sa suporta, tayo'y magkasama.
Kung tatawagin yan ay ah, bahe.
Tuloy ang pangarap, di tayo titigil pa.
Ito,
Team Rhenzley White Support, laging kaagapay.
ano to, masu.
Rhenzley, sama-sama. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan.
May ng bakal.
Mula sa lagari hanggang sa video, sipag at tiyaga, di tayo susuko. Tumutulong sa kapwa, nagsusuporta. Para sa pangarap, tayo'y lalarga. Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Dikitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Trabaho at YouTube, pinagsasabay. Pawis at oras, di nasasayang. Bawat content, puso ang puhunan. Tagumpay natin, ating paghirapan.
Nakapagod lang pero ubo lang.
Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Dikitan, lapagan, Walang iwanan, Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Sa lagari tuloy yung biyahe, bawat hakbang may bagong aral din. Pangarap tinupad, walang atrasan. Rhenzley Vlogs, nandito ka na. Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Pikitan, lapagan, walang iwanan.
Kabila tayo.
Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Salamat sa Team Rhenzley Y T Support. Sa inyong tiwala, tayo'y susulong. Bilang founder, ako ang guguhit at gagawa ng kulay sa ating daang mahirap mabuti. Team Likes, tayo magtagumpay. Like, share, comment, subscribe. Pikitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Salamat sa suporta, tayo'y magkasama.
Okay.
Tuloy ang pangarap, di tayo titigil pa. Team Rhenzley White Support, laging kaagapay. Rhenzley, sama-sama. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan.
Okay. Diba? Oo.
Mula sa lagari hanggang sa video, sipag at tiyaga, tayo susuko. Tumutulong sa kapwa, nagsusuporta, para sa pangarap, tayo'y lalarga.
Kabig.
Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay.
Tiste tayo ng kabig. Kabig ah.
Like, share, comment, subscribe.
Kabig. Pampuno.
Higitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan.
Ayan mga Ka Rhenzley Friends, tapos na tayo nag ano, nag uh, display.
Trabaho at YouTube, pinagsasabay.
Ah, pakita ko sa inyo.
Pawis at oras, di nasasayang.
Mga Ka Rhenzley Friends, hanggang dito na lang ating uh, vlog. Good morning sa lahat. Sana ma-enjoy nyo ang papano, pagpapanood sa aking pag-display.
Bawat content, puso ang puhunan. Tagumpay natin, ating paghirapan.
Ayan po. At gagawa tayo ng YouTube thumbnail. Eh.
Rhenzley Vlogs, tayo'y magtagumpay. Kitan, lapagan, walang iwanan. Rhenzley Vlogs, kasama ka dyan. Sa